Dito yung paa mo.
Tungtong ko din.
Ito na naman po ang team nila Maring Jessica, ni Julius Babaw at ni Madam Corina. Maglalakbay na naman po kami sa isla na hindi pa naaabot ng tao.
Ayun na.
At ito po ang ating videographer po na isa, slash engineer. Napakatagal, siya po ay maglulotide na po. Okay, let's go.
Kaibigan, nais mo bang sumama? Amos tara, pagtabid ka na ken libuton tating bawang pinalangga. Ipakita ta ang katinloan, ating banwa ipabugal ta sa bilog na kalibutan. Huwag mo nang isipin pa ang pagod. Kapag nandito ka na, magabago imong mood. Tara na, sumama na. Ikutin natin ng may galak at saya. Dala ang pag-asa sa pusong may saya. Sa Magsaysay lang natin makikita bawat tanawin na kakaiba, bawat kultura na nakapreserba. Bawat
At yun na nga, nag-aantay pa kami dito ng Coast Guard kasi hindi kami makadiretso. Wala kasing permit.
Wala kasi may
Hindi kami maka-ship side. Oh, ship side. Ano po masasabi niyo, Sir Julius Babaw?
Masaya.
<laughs> Kaya naging mababaw eh.
I-impromptu ako daw ba?
At yun na nga. Lilipat na ng
Lilipat ang aming team.
Connecting flight papunta sa Caticlan.
Kapag nandito ka na, magabago imong mood. Tara na, sumama na. Ikutin natin ng may galak at saya. Dala ang pag-asa sa pusong may saya. Sa Magsaysay lang natin makikita bawat tanawin na kakaiba, bawat kultura na nakapreserba.
Bawat ngiti sa bawat isa, bawat kwento na iba't ibang barangay na talagang nagbibigay kulay. Iba ka, mahal kong Magsaysay. Kaibigan, nais mo bang sumama? Amos tara, pagtabid ka na ken libuton ta ating banwang pinalangga. Ipakita ta ang katinloan, ating banwa ipabugal ta sa bilog na kalibutan. Huwag mo nang isipin pa ang pagod. Kapag nandito ka na, magabago imong mood.
Picture video to eh.
Sumama na. Ikutin natin ng may galak at saya. Dala ang pag-asa sa pusong may saya. Sa Magsaysay lang natin makikita bawat tanawin na kakaiba, bawat kultura na nakapreserba, bawat ngiti sa bawat isa, bawat kwento na iba't ibang barangay na talagang nagbibigay kulay. Iba ka, mahal kong Magsaysay. Huwag mo nang isipin pa ang pagod. Kapag nandito ka na, magabago imong mood. Tara na, sumama na. Ikutin natin ng may galak at saya. Dala ang pag-asa sa pusong may saya. Sa Magsaysay lang natin makikita bawat Tanawin na kakaiba, bawat kultura na nakapreserba, bawat ngiti sa bawat isa, bawat kwento na iba't ibang barangay na talagang nagbibigay kulay. Iba ka, mahal kong Magsaysay.
Ulan doon ba? Ito na po ang team. Nag-aantay po kami ng aming chopper na susundo sa amin. Medyo nagkakasakit na po ang aming team dahil sa bagyong <laughs> Mirasol. Ang ano ng dagat ay mukhang kalmada naman dito banda. Ewan ko lang dun sa ano, sa laud. Ay, medyo masungit ang panahon. Pero sa lakas ng ulan kaninang madaling araw ay medyo mas banayad na ng konti ang panahon. At sa inyo nakikita ay mukhang patuloy ang sungit ng panahon ngayong araw. At ito po si Kuya Keen na nag-uulat. Nagsasabing ang buhay ay weather, weather lang.
Mga tangay, adin diya sa Magsaysay, abir ko nga kapakon ka rin dige, adin diya ampir. Kung ara ka pa kakapakon, amos pagtabid kanaken. Wow, wow. Malibot kita sa Magsaysay nga ateng pinalangga, pakonan ang katinloan nateng banwa, ipabugal ta kung ano no ateng kultura na maski sadin kita magpakon, indi nged diya madura.
Let's go. Cuyunon, Cuyunon, ako batang Cuyunon. Kakala magbisa ko nga sisirumdum. Maluban nga bata, bukun lamang sa balay, maski adi magpakon. Ang bilin ni nanay, indi agwati marimo, maski ano ang matabo, maski pira pang kantidad ang anang kabaylo. Pirmi isipun nga buhatun ang matinlo, tungod sa tanang oras nagasulun ang atun Ginoo. Pero sa